Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine oh five A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na forty-seven minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten twenty P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan mo na lang ang player na pangiti-ngiti para ang iyong swerte ay hindi makuha ng ibang tao. Iiwasan mo rin ang kulay pink ngayong araw. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay yellow ang iyong iiwasan ngayong araw at huwag din magsuot ng damit na stripes ngayong araw. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dilaw na kulay muna ang iyong iiwasan ngayong araw.
Cancer, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang iiwasan at mga player na makukulit magsalita na may kabastusan ngayong araw lalo na kung lasing na. Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-two minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Ang kulay na gold ang iiwasan muna ngayong araw, at player na may kabastusan sa pagsasalita na nakakainis. Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay red ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player na may kahilingan makipagkaibigan. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas siyete A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four oh five P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten P M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay silver ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula na yung oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na forty-nine minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo na ikatatalo. Sagittarius, sa umaga kung maglalaro ang buenas mong oras ay umpisa ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng buenas mong mga oras ay three P M hanggang six fifteen P M may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. At player na mahilig humingi ng balato ang dapat na iyong iiwasan at hanggat maaari ay umiwas sa kulay blue ngayong araw. Capricorn, simula ng six A M ang oras mong mga buenas. Sa umaga at hanggang nine fifteen A M at may singit na negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay one P M hanggang four fifteen P M at may singit para ikaw ay matalo na fifty-one minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay six P M hanggang nine fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo.
ang iiwasan mo ngayong araw ay kulay gold at player na kung magsalita ay may dilang mabastos ang salita, hindi bagay sa iyong ngayong ang player na ganoon. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay yellow ang iiwasan mong kulay ngayong araw. Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Player na mahilig magsalita ng pagmumura ang iiwasan.